Talagang pinuntahan natin kung gaano talaga ka-blockbuster yung, yung mga tao. Ito masasaksihan talaga natin. Ayan oh, grabe talaga guys ang pila. Super blockbuster talaga. Ang dami talagang pila. Ewan ko lang kung anong oras tayo niyan makakain. Ang dami oh. So, ang daming pila. Oh, hanggang yan doon. Oh. Super ang dami talaga oh. So ito yung kanyang mga pisto oh. Ayan oh. Eh, napatunayan natin talagang super blockbuster talaga. Hindi lang sa ano, hindi lang sa Reels, hindi lang sa Facebook. Talagang totoo nga oh. Ayan oh. Ito yung pinakadulong bahagi ng kanilang ano, yung pila. Sa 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 oras na ito, hindi pa gaanong dagsa yung tao kasi almost ano pa lang naman siya, mag-aalas otso pa lang, pero nagsisidatingan na yung mga tao. Minsan kasi yung tao talagang super haba talaga ng pila. Umaabot yan doon oh. Tapos kung saan-saan pa siya nakakarating kasi super blockbuster talaga yung kanyang ano, yung yung kanyang mga panindang pares, um, yung chicken at saka yung may bago siyang ano, yung produkto, yung nilagang baka. Oh, binalikan ulit natin yung pila ha. Pupunta ulit tayo dito sa pinakaunang bahagi ng pila. Itong binabaybay natin papunta ito ng G S I S. Ayan oh.
Tindahan. Kaya naman, dinayo namin ang Diwata Pares Overload.